Feeling buong-buo at fulfilled ang award-winning actress na si Iza Calzado ngayong isa na siyang ganap na nanay. Nang ipanganak daw niya si Baby Dea, ang panganay nila ng asawang si Ben Wintle last January ay naisip niyang ito pala ang talagang gusto niya, ang maging mommy. Sa guesting ni Iza sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon, natanong siya kung paano nakatulong ang pagiging nanay sa kanyang pagkatao. I don't want to say it because with all due respect to other women who don't have kids, baka kasi isipin nila. Kasi ang naisip ko, whole, pero siguro kung hindi yon, maybe the word is fulfilled, fulfilled, content and whole, pahayag ni Iza. Because before, restless, yun pala, ikaw lang pala yung kailangan ko, na kung saan-saan ko hinahanap, may it be material things and other things na don't really serve my highest purpose here on earth, nandun lang pala, takot na takot kasi ako talaga dati, sabi pa ng celebrity mom. Pag-amin pa niya, pero ang sarap pala, napakasarap. There is a quote na become a person that your child will be proud of, and I guess Dea has done that for me. I have a lot of moments in my life that I am not very proud of, pero pagsusumikapin kong maging isang karapat-dapat, na respetuhin niya, at tingalain at mahalin. Yun ang promise ko sa mga magulang ko, I will do my best to be the best parent to my child, lahad pa ni Iza. Naging emosyonal naman ang aktres nang ilarawan niya si Dea bilang legacy ng kanyang pamilya. When I think of Dea, legacy yun ng pamilya namin, in her I see my ancestors, my mother and my father. Hopefully one day, I may no longer be around, she has children, may she feel that as well, the same way I feel talaga kapag tinitingnan ko ang anak ko, nakikita ko ang tatay ko, aniya pa. Matatandaang ikinasal sina Iza at Ben Wintle noong December twenty eighteen. Samantala, very positive naman si Iza na kahit hindi nakapasok sa twenty twenty-three Metro Manila Film Festival ang pelikula nilang Shake, Rattle and Roll Extreme ay susuportahan pa rin ito ng madlang Dabarkads. Maraming nanghinayang na hindi napili ang pelikula ng Regal Entertainment sa taunang Filmfest dahil naniniwala sila na hindi kumpleto ang M M F F kapag walang Shake, Rattle and Roll. Ang naging desisyon ng Regal Entertainment producer na si Roselle Monteverde, ipalabas ang kanilang pelikula sa mga sinehan simula sa November twenty-nine. Say ni Iza sa presscon ng S S R Extreme kahapon, November fourteen, nakaka-excite na hindi na namin patatagalin ang suspense ng horror, uunahan na natin bago magpasko. As you said, Christmas came in early in the form of Shake, Rattle and Roll.
I think kahit na anong season, kahit na ano, summer, kahit saan mo ilagay ang Shake, Rattle and Roll, meron at merong manunood nito dahil as a testament, napakalakas ng ugong online ng mga tao, but we just really want to watch it whatever the playdate is, aniya pa. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.